First time ko dito sa Lingayen. Sa Lingayen. So it's Lingayen, not Lingayen, Pangasinan. Pangatlong araw namin dito sa Binmaley, Pangasinan. 6:30 ng umaga, maulan. So hindi natin alam kung ma-enjoy pa natin yung dagat. Yun, prepare muna. Magkakape muna kami. Tapos observe namin, titignan namin kung ano magiging lagay ng panahon. Pagka medyo gumanda-ganda, yung tutong ulan, aba ay sigurado, gala. Tingnan natin kung ano yung makikita natin <laughs> dito sa taas. Ayos! Ganda pala dito. Oh. <laughs> Kape sa umaga.
We're all fading after all. In a forest we never see. We'll be sleeping, sleeping.
Ang sungit mo ah. Ano? <laughs> So yun ang sisilipin natin. Sa mga ito. Okay, yan. Ito yung mga laki. Surprise! Sara lang natin. Saglit. Kaya natin. Napakaganda. Umaga po. Parang ngayon ko lang ulit nakita yung umaga ng ganito ah. Medyo paga-paga pa yung mata natin. Parang tumaas yung tubig, lumakas yung alon compared dun sa kahapon pagdating namin.
Hit me right there where it stings.
Gusto mo doon tayo? Punta tayo doon? Doon? O, gusto mo doon? So, meron dito mga naglilinis. Ang galing oh. Yan. Ang ganda ng langit oh. Parang wala nang bagyo. Parang napakaganda na. Magandang umaga po.
Come back, come back. Make me feel like you're here again.
Doon kami nagstay ng ilang araw. Diyan na kami natulog, diyan kami kumakain. Papasalamat tayo sa ating kaibigan, kay Anel, saka sa family niya, sa tita niya yata tong place na to. So yan, diyan kami nagstay. Maraming maraming salamat po. Punta natin tong merong mga <laughs> nanlalambat. Abangan natin yung mamaya hanggang dun, sa dulo dun. Malawak yung ano nila, lambat pa ganun. Paikot. Feeling ko maraming huli to eh.
Tatay, get some fish.
No. <laughs> Meron na silang paunti-unting huli. Ano isda yan, kaya? Ah, yung pang tutuyo. Yun. Ang dami. Dami, no? So, pagkatapos, pagka nahila na lahat yan from doon, yung mga ibang part dito sa gilid ng lambat, pinapamigay na nila yan. Bale dun sa mga humuhuli lang ng isda, yung pinakagitna, yung marami, yun yung yun ang bibenta nila.
Oo, yun na yung ano, ibebenta nila.
Pero yung mga ibang nandun sa gilid, pinapamigay.
Eto, kanya-kanyang kuha na.
Kanya-kanyang kuha, oh. Nakakatuwa. Hindi sila ano, hindi madamot.
Hindi madamot.
So galing ng mga ano yan?
Ang dami iba-ibang klaseng isda ang nahuhuli. Kumbaga kung ano yung madaanan ng lambat, huli. So dito ang proseso dito, hinihiwalay na nila yung mga isda. So, lahat ng tilapia dito nilalagay. Kung tayo, nandito tayo, para parang ipahinga yung ating mga sarili. Then marirealize mo na kumbaga dito sa oras na to na ginagawa mo yung kapahingahan mo, dito sa paligid mo mismo, nakikita mo na meron pa rin mga tao na nagpupursige na maghanap buhay.
I'm alive. I do or die. I'm alive. Do or die. I'm alive. I do or die.
First time ko dito sa Lingayen. Sa Lingayen. Oh, so it's Lingayen, not Lingayen, Pangasinan. Pre, baka naman ulit. Hindi, sana makabalik. Sa susunod na magpaplano tayo, pwede nating mapuntahan kasi familiar na tayo sa lugar, sa daan. Makakasama to sa list. Kung sakasakali magkaroon ulit tayo ng oras, magkaroon ulit tayo ng panahon. <laughs> Oh, vlog yan. Salamat. Ano?
Oh, okay na tayo.
Papaalam na ako. Salamat po. Sabi ko iwanan na, masyado na ako naalagaan sa kalsada na ito. Nahiya na ako. Salamat. Ingat po kayo. Bye-bye! Nel, thank you ha. Salamat po. Bye-bye. Bye-bye.